Hello, mga pinakamatindi, it's me again, Pinakamatindi. For today's video, mga pinakamatindi, ay samahan nyo kami. Magluto tayo ng iba't ibang masasarap na ulam. Another day, another masarap na ulam na naman. Tara, samahan nyo kami, mga pinakamatindi, dahil ito yung iserve natin. Ano pa naantay natin? Let's go!
So ayan, mga pinakamatindi, dahil last night ni tatay, magre-ready tayo ng mga pagkain ng mga bisita. Ito pala yung last night ni tatay.
Ito yung ating mga ingredients, mga pinakamatindi. At ito yung kinatay naming baboy para ito yung iluto natin at iserve natin, mga pinakamatindi. At nandito na rin yung ating mga titos and lolos para tumulong. Nagsama-sama na kami, mga pinakamatindi, para mabilis magluto at makakain tayo kaagad. Ganito ang magluto sa probinsya, mga pinakamatindi. Ito yung mga malulupit at matitinding mga kasama nating mga kusinero. Siyempre, hindi rin tayo papahuli, mga pinakamatindi. Ayun o, bumanat din tayo, mga pinakamatindi. Dahil isa yan sa mga ginagawa namin dito, nagtutulungan, nagdadamayan pagka may mga ganitong mga okasyon. Masarap yan, mga pinakamatindi. Ganyan ang pagluluto namin dito sa probinsya. Pasensya na kayo, mga pinakamatindi. Itong buwan na to, maraming dumaang bagyo, mga problema, emergency, naglipat pa ng bahay at namatay pa si tatay. Kaya wala tayong upload, mga pinakamatindi. Siyempre, ilang minuto pa lang, nangangamoy ulam na. Ayan, bumanat yung utol ko, oh. Hindi pa kami tapos magluto, pero busog na kami. Maraming salamat sa'yo, utol. Siyempre, ilang minuto pa lang, masarap na yung ulam natin. At pagkatapos ng mga ilang minuto, bumanat na naman kami. Dahil tapos na kami magluto, mga pinakamatindi, tikman na natin yung ating mga masasarap na ulam. Salamat sa panonood.